Yan. Ganyan kung paano walang hiyain ng uh, Senado ang taong bayan. Ang dami nilang mga palusot. Dito kitang-kita na ang layunin na ng Senado ngayon ay patayin ang impeachment. Hindi na itutuloy ang impeachment trial kay Sara Ulo Duterte. Ano tayo? Anong klaseng mga Pilipino ba tayo? Etong mga senador na to laging sinasabi, rule of law, rule of law, rule of law. Nasaan ngayon ang rule of law? Nasaan ngayon ang ating saligang batas? Nasaan ngayon ang proseso ng impeachment sa ginagawa ng Senado ngayon sa pamumuno ni Chiz Escudero? Magkano ang ibinayad sa inyo? Ito po'y ayaw, kong, ayaw ko pong isipin ito. Pero it seems to be that there are only two reasons kung bakit ginagawa ng Senado yung uh, ganitong parang tila bang pagbabasura na ng uh, impeachment kay Sara Duterte. Una, una, takot sila kay Sara Ulo Duterte. Pangalawa, bakit sila natatakot Sara, kay Sara, Sara Ulo Duterte? Ito, espekulasyon ko lang. Dahil sa kawalanghiyaan ng mga Duterte, dahil sa gusto nila na sila po ay maghari sa Pilipinas, alam ko na ginawa nila lahat ang kanilang makakaya upang sa ganon ay pag-espiyahan sa tulong ng China sa ating mga senador upang sa ganon ang kanilang mga baho ay makita ni Duterte at siyang kanyang pinanghahawakan ngayon upang sa ganon etong mga walang hiyang mga senador na to ay ipag, uh, at uh, ibabasura nila ang uh, impeachment ni Sara Duterte. Are you being uh, blackmailed by Sara Duterte dahil nalaman niya ang mga baho ninyo sa pamamagitan ng pang-iispya sa inyo sa tulong ng China? Espekulasyon lang po yun ng boses ng malayang makabayang mamamayan. Subalit, bakit sila takot na takot dito sa taong ito? Itong mga senador na ito, at bakit sila takot na takot kay uh, Sara Ulo Duterte? Meron ba kayong itinatagong baho na alam ng mga Duterte kaya ayaw ninyong pabuksan at pasimulan ang impeachment ni Sara Ulo Duterte?